Hana na lang po yung mga ano, yung mga Oo, yung VIP ang nauna.
VIP.
Pero libre po tayo ng pares maya-maya para matikman nyo na ng libre yung Diwata Pares dahil nga
Tama nga ako. Barangay 85, Caloocan.
Kala ko napunta tayo sa TV5.
Caloocan City.
Oo.
Ayan, tawagin natin si
Barangay Captain
Leonilo Ching, Barangay Captain.
Barangay
Ayan. So, salamat sa inyong presensya. Ayan. So, we will officially open
In the count of 10,
9,
8, 7, 6,
7, 6, 5,
4, 3, 2,
and 1!
Ayan,
Congratulations! Diwata Pares Overload, Caloocan City Branch!
Congratulations! Officially now open!
Congratulations! Congratulations! Overload! Maraming maraming salamat sa lahat ng pumunta.
Oo, sayang din naman yun. Ay, dumaan lang tayo eh. Di malay mo. Swerte ako dyan.
Hintay ko dumaan.
Malay mo yan ang ano mo.
20 pesos lang, yes, kaya naman tayo 20 pesos lang. Ano pang hinintay mamaya? Sino kaya mag-uwi nito? Sino kaya ang maswerte mag-uwi? Malamang ako na naman.
At hindi lang yun, pag ka ng
Ayan, kung nangangarap ka pala na magkaroon ng bahay, naku, mamili ka na ng appliances sa Exio na kung saan may chance kang magkaroon ng bahay at lupa at syempre 50,000 pesos.
Every month.
Ayan, si Idol Diwata.
Kita ko rin si Diwata sa personal. Picture, Diwata. Diwata, picture.
Send ko na lang sa'yo.
Pabak lang kami ha. Kung nasaan mo. Puro na dito sa baba, pwede kayong umakyat doon sa second floor. Kaya naman puntahan na natin at ikutin natin kung gaano ito kaganda.
Ayan, sumusunod <laughs> sumusunod ang mga vlogger, supporter ni Diwata. Kaya lang hanggang dito na lang. Nahihiya kasi ako. <laughs> Pag kasi nasa Pasay yan, kinukuhaan ko lang ng ano, mga ano, ayan, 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 ayan.
Pila, pila.
Ayan siya. Ay, nako, hindi ka nga.
Yung isa hindi sa kanya. Yung isa hindi sa kanya, yun o, yung maliit. Ay, kay Diwata lang yung malaki. Ewan daw kung kanino daw yung maliit.
Si Kuya. Kuya, bakit? Wala kang energy. <laughs> Okay?
Ayan.
Diwata!
Ang sipag ng recruit mo, oh.
Yes!
Ayan.
Yan, Diwata! Si Nanay Energy.
Ayun.
Yan, na-check ko na dito. Pero may energy naman sila pala.
Oo. Kasi lahat
Okay.
Natutulog nga lang.
busy.
Oo.
Yung isang kamay kasi nakahawak ng cellphone para mag-content.
Yes. Oo.
Kaya
Yes.
Sino po yung mga dumayo dito?
hindi sila nakakapalakpak.
Sino-sino yung mga dumayo?
Taas po ng kamay.
Ayan, dumayo pa mula sa Region 4A.
Yan. Ikaw, anong region ka, best?
Ang Calabarzon.
Calabarzon ka.
Calabarzon.
Oh, di ba? Layo. Eto, Cavite. Meron. Ito na ba?
Screen, please.
O, pakita nga kasi iba din natin ano, nakita.
Ayan. So ito ngayon yung ating mga major sponsors.
Yun, no?
We have.
Siyempre, unang-una, ICT, palakpakan nyo!
Palakpak, palakpak!
At next ay,
Next.
Ayan! Advanced Electric Drink.
And of course, nandyan din ang EC Brand.
Easy Brand.
Next.
at nandito din ang Phoenix LPG Philippines.
And of course, nandyan din ang Home Center, FC Home Center.
Pepsi.
Las Piñas!
Yes, dahil sa Lechon
Wow! Sa lutong at lasa, happy ka!
de las Piñas, sa lutong at ano yan,
Sa Lutong at Lasa.
Lasa, happy ka!
lasa, happy ka. Yon. So ito naman, nandyan din ang Legalas Group of Companies.
And we have the Leon Lights and Sound.
Sahara E-Bike and ATV.
And of course,
And our last,
Celedonias. Sarap ng tunay na homemade.
sarap ng tunay na homemade. Thank you.
Sa lahat ng vloggers, mga taga EDSA Caloocan, ito pong branch natin na ito po ay para sa inyo. Ito pong Diwata Pares Overload ay abot kayang presyo, at the same time, quality po ang pagkain. So para kayong kumain sa isang masarap na restaurant,
Ayan. For our inspirational talk. Tawagin natin. Ayan, busy-busy pa.
Okay, so
Ah, sige. Before,
mag-prepare muna tayo. Okay?
tatawag tayo ng susunod.
So tawag tayo. Event, pwede nyo silang kunin, di ba?
yes.
Yes!
Di ba sikat na sikat dati yung pinagbibidahan nila na ano, yung
Okay. Oo.
Yung mga batang 90s.
F4?
Ano ang tawag doon?
Yes!
Anong tawag doon?
F4. <laughs>
The Flower Boys.
The Flower Boys, iba yun?
Ano ba?